Isang batang lalaki guys, nakita ko sa bayan ng Iloilo, San Miguel, Iloilo. Nakita ko lang ito pagalagala kasi ito sa labas kahit masyadong mainit, pagalagala pa din siya. Kaya natimingan ko siya, natsimpuhan ko siya, kaya niyaya ko siya kung okay lang sa kanya magpagupit. So tara.
Ayun guys, pagalagala yan. Guntingan na ka gusto mo? Parapet siya. Sulod siya. Dali. Dre ka, pungko. Ano gusto mo, gunting? <clears throat> Ha? Ako lang bala. Okay, sige. Pagala-gala ka sa ano eh. Okay. Pungko. Sandig, sandig, sandig. Okay.
Ang bata kasi guys, pal- palagi ko itong makita na nakatambay sa harap ng Sari-Sari Bread Store kasama ang kanyang nanay at kanyang kapatid.
Daniel Padilla, mga muna. <laughs> Hindi na talaga inubo ka.
Actually guys, nung niyaya ko siya na magpagupit, medyo natakot rin ako eh baka instead na mag-oo siya, eh baka sitain din ako. Pero so far ay naging gus- nagustuhan niya din na gugupitan ko siya. So hindi na rin ako nagdalawang isip of course na kasi matagal ko na siyang, siyang ano, minamanmanan na gusto ko talaga siyang i-makeover kahit sa gupit man lang. Pero medyo natakot ako kaya kanina medyo wala man, hindi masyadong busy sa shop, eh, walang masyadong client. So pagkakataon ko na siguro at natsimpuhan ko siya. So thank you naman kasi nag, uh, ano na din siya at nagustuhan na din yung, uh, yung gupit ko sa kanya. And um, actually guys, gusto ko pa sana mag-lunch na kasama siya, kaso nga lang eh wala din akong uh, wala din akong time kasi may ginagawa na ako during uh, bago ko siya matapos ay may dumating na client. So gusto ko sana siyang samahan na mag-lunch kaso lang wala na akong oras. So maybe next time um, isama ko tong mag-lunch. Kausapin ko to na magsama kami mag-lunch. Ang sarap sa pakiramdam na makita mo ang isang kagaya ng kagaya niya na after ko siya magupitan ay kita mo sa mukha niya na ang saya niya. Um, parang ano lang, parang sa akin kasi parang sabi ko, eh wala akong ginagawa, gusto ko to, uh, gawin ko to para sa kanya. Kaya masaya, ang sarap sa pakiramdam na makakatulong ka kahit kapa, papaano matulungan mo siya. Kahit sa, sa ganyang bagay lang guys, ang, ang sarap sa pakiramdam.
Astig na part?
Okay na? Okay na? Thumbs na.
So ayun na guys, finish ng aking hair makeover sa batang yan.
Okay na, okay na.
Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam kasi kita mo sa mukha niya kung gaano siya kasaya.
Gwapo na? Okay na? Thumbs up na ulit?
So sana magkita pa kami ulit and
Di, kaya buwan.